Bakit kailangan mo nang simulan kung ano man ang idea na nasa isip mo ngayon? At kung bakit, meron muna akong ikikwento na naisip ko lang na itopic to dahil nandito kami ni Ma'am Chit ngayon. Dito kami sa Balagtas o tinatawag na Plaridel Bypass. Alam niyo po, nung nagsisimula kami ni Ma'am Chit, year 2022. 2022, I resign na sa work ko and then doon namin na pag-isipan na mag-focus na sa pagbebenta at pag-aayos ng judicial title si Ma'am Chit. Ako naman ay pasundot-sundot lang na pabenta-benta ng paisa-isa. At dito sa lugar na to, bago to maging McDo, ito dito kami pumaparada. Talagang bakanteng lote lang siya nung panahon na yon. Isipin nyo ha, year 2022 yon. Yung building na yon, doon sa gawi doon, andun po ang BIR Balagtas, RDO 25A and 25B. Dito po sa lugar na to, hindi pa po to ganito kapatag. Papansin nyo, puro ganun pa siya, mga talahib. Yan, talahib pa siya. Wala pang KFC doon, may KFC na. At napakabilis ng panahon. It's been a while, ngayon lang kami nakabalik dito. Susunduin lang si Ma'am Chit ng panganay niya dahil meron silang pupuntahang okasyon. Kaya hinatid ko siya dito at pareho naman nga kami ng gulat. As in, paano yung gulat? <laughs> Kasi biruin mo, itong McDo na to, although nakita ko naman na to before, but yung KFC doon sa gawi doon, doon. Grabe, bago lang siya, as in bagong-bago lang. At ito, hindi siya pa one way. Dati, pag lumiliko ako doon, diretso, kakaliwa ako agad, papuntang BIR. Ngayon, hindi na, iikot pa ako. May bago na ring parang underpass doon, papunta doon. Doon sa gawi doon, pag dinire-diretso yan, ay Balagtas NLEX na. Ang lusot niyan ay Manila, and then the other way is Tarlac. So yan, pag dinire-diretso mo, as in 2 minutes away dito sa kinatatayuan ko, ay NLEX na. At itong lugar na to, hindi pa to talaga dati ganito. Sobrang ano pa siya, sobrang talahib pa, kung baga. Ganun kabilis ang development dito po sa Bulacan. At ganitong ganito din to nung nakita ko dati ang BGC. Bakit ko sinasabi na bakit umaksyon na tayo dun sa idea na meron tayo? Kung nasaan man po ang lagay ng company namin today, ito ay marahil sa desisyon namin ni Ma'am Chit at desisyon ko din ng year 2022 na mag-resign sa trabaho at gawin na yung bagay kung saan tinatawag tayo. Hindi ko alam kung paano i-execute. Basta ang sabi ko, Lord, bahala na. Fast forward today ng year 2025. <laughs> Grabe. <laughs> <laughs> Wala pa akong pambili ng property dito. Mukhang hindi na natin yata kakayaning bumili ng property dito dahil pag nagiging ganito yung itsura ay pamahal na po ng pamahal ang property. Kung ano man yung idea na tumatakbo sa isip natin, may dahilan yun. At tinatanim pala sa puso natin ni Lord yun para umaksyon. Gawin natin yung aksyon dahil hindi natin alam ang mangyayari sa future eh. At isa yun sa mensahe na gusto ko iparating dito sa video na to. Yun lang kung nakaabot ka dito. Ako nga pala si Cowee. Isa ako sa founder ng real estate and media company dito sa Central Luzon. Ang nagsasabing kahit gaano kalupit ang mundo, huwag natin kakalimutan maging mabuting tao. Yun lang. Ciao, bye! McDo, baka naman! <laughs> At ayun na nga, habang naghihintay kami, anong masasabi mo, madam?
Saan?
Sa pagbabago dito, napakabilis, no? Parang kailan lang, nag-aaway pa tayo dito, ha?
<laughs> Hindi tayo nag-away dito. Ay, doon.
Oo!
Wala pala. <laughs> Sa BIR.
May pa walk out, walk out pang...
Ikaw ang nag-walk out, no?
Ako nga.
<laughs>
<laughs> Ba't tayo nag-away nun?
Ay, doon sa matabang babae doon. Mataba sa akin.
Hanep, ah. <laughs> Oo nga, no? Uy, ano ka ba? <laughs> Baka di daw siya selosa.
<laughs>
Ano masasabi mo sa pagbabago dito sa lugar na yun?
Mahal na lupa dito, no?
Sobra. Yung inaalok nga sa atin dun, 11,000 na sinasabi. Grabe. Bukid yun, ah.
Ayan na sila.
Ayun na sila.
Oo.
Ay, hindi pala makakapag ano. Okay, yun lang.
Bye-bye na.
Bye-bye na. Bye-bye.